Oh, papataas to. Ayan, uh, ito pa. Yan. Hmm. Wasak. Ay, mga bahay yung giniba. Luminis na sa ano, sa tapat ng Altura Market. Ayan. Lalagay na ng reinforcement. Steel reinforcement. Hmm. Ayan. Ayan, magandang araw po sa inyo. Ito pala yung sinasabi sa atin ng nanonood sa atin. Subscriber natin sa N L E X S L E X Connector Road na merong ginigiba sa may bandang Mindanao Avenue. Ito oh. Ayun. Mga excavator oh. Ang taas pala banda doon. Ibig sabihin, nagkaroon ng mga bahay dito, no? Dito yung Mindoro Street. Doon naman ang Mindanao Avenue. Pagdudugtungin na to, oh, itong kalsada. Ayan, may kalsada na dito. Ito, giniba na. Parang may basketball court dati dito. May poso pa doon sa kanan. Lilipat din sigurado yon. Nahakot na yung iba. Ayan na. May kabok. Merong ginigiba sa may Mindanao Avenue. Mga bahay. Yan. Ay, eto. Naghahakot na uli ng mga tinibag. Ito na yung Mindanao Avenue. Liliko tayo dito sa kanan. Ayan. Yun, merong signage. No build zone. Yun. Di pwede magtayo ng ano, ng mga bahay. Struktura.
Ito, may bulldozer. Ayan. Alin nandun ng Mindoro Street. Yan. Kasi pagdudugtungin na nila ang Mindoro Street at Mindanao Avenue dito sa Maynila, Sampaloc.
Hindi gawa sa light materials yung mga giniba, mga semento.
Ayan ang Mindanao Avenue. Pababa na dun, oh. Nandun tayo kanina. Lapit lang tayo ng konti. Yan. Yan. Giniba. Hmm. Lalagyan na to ng kalsada. Yan. Pagdudugtungin na yung Mindanao Avenue at Mindoro. Ito pa. Yan. Hmm. Wasak. Tayo mga bahay yung giniba. May sunog pa doon sa ano. Padaan ako kanina sa Bima pa. Hmm. Ang lakas pa ng ano, ng usok. Ito na. Nasa Altura Street naman tayo. Ah, naayos na yung ano doon, no? Drainage to sa kanto. May takip na. May grill na. Ayan. Mag-update na rin tayo ng N L E X S L E X Connector Road. Ayan. Ah, luminis na, oh. Luminis na sa ano, sa tapat ng Altura Market. Ayan. Wow. Diba dati ang daming ano dito? Kalat. Ayan na, oh. Ginagawa. Lalagay na ng reinforcement. Steel reinforcement. Hmm. Ayan. Tagal na natin hindi nakapunta dito.
Itong gilid hindi pa naayos. Drainage. Ayan oh. Nabubuo na oh. Ah, tignan natin. Ayan. Ito meron ng barriers. Ayan. Lalatag na ng ano to, ano, mga rebar. Yan. Lalo pang luminis. Ayan. Naglagay ng mga ano, barriers. Para siguro hindi mapuntahan ng mga informal settlers. Ah, meron pa rin pala oh. Ayan, meron pa sa Center Island. Nawala na yung naka-park na traditional jeep. Diba? Mas lumilinis na ang Maynila. Wala rin ano, yung kariton sa likuran ng waiting shed. Ah, wala na talaga nagpa-park dito oh. Wala nang terminal na ang mga pedicabs. Ay, naayos na mga ano, drainage. Dito naman tayo sa eastbound. Yan.
Grabe oh. Parang naging ano, six lanes na. Ganito kalawak nung nawala yung ano, Ramon Magsaysay Bridge flyover. Ito na lang ang tinatapos na poste, base, at yung isa pa. Yung mga dating nasa malapit sa tunnel. Yun. Sisimula na maglagay ng ano, ng concrete barriers. Eh, hindi pa tapos eh, sa ilalim. Ayan ang update natin. Uh, N L E X, N L E X, subscribe na po kayo, hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat po sa mga bagong nag-subscribe at sa mga palagi nanonood sa ibang bansa. Kita ko rin, kita ko na rin sa inyo to. Meron dito, commercial building sa Old Santa Mesa Street. Magbubukas na ako no, ang Starbucks. Itong K F C nakabukas na. Oh. Yun oh. Sama na rin natin itong ano, presyo ng gasolina sa Unioil, Valenzuela. Tingnan natin. Ayan na. Tumaas na. Presyo ng diesel at gasolina sa Unioil, Valenzuela. Tumaas na naman.